Hello mga kabebe! Kumusta kayo dyan? O, di ba hindi nakakasawang panoorin ang ating bebe? At habang nanonood kayo ng journey ng ating bebe Kiel na yan, na cute na cute na yan. <laughs> Ay syempre, patuloy tayo magdadaldalan dito mga kabebe.
Tapos na.
Parang nalilibang kayo habang nanonood kayo ng mga video ni Bebe Kiel.
Very good, Kiel Kiel.
Eh nalilibang kayo kasi may naririnig kayo madaldal na background, ang mudra ni Bebe Kiel.
Sarap. Yummy! Yay!
O, di ba? Itago niyo lang ako sa pangalang Gandarang Mangyan.
Yummy! Yummy!
Charot!
Yummy! One more, one more.
<laughs> Ayan. So, ayun.
One more.
Nasaan na ba tayo? Tapos na tayo sa ating topic nung nakaraan, mga kabebe, yung about sa postpartum, o di ba?
Yay!
Ngayon naman, ano ba yung mga dapat iwasan at mga bawal kay baby?
<clears throat>
O di ba? Para kahit papaano may idea kayo. Although marami naman talaga kayo idea, pero malay nyo naman, meron pa pala kayong nakalimutan pa, o di ba?
Wa! <laughs> Wa! Ah!
Makadagdag sa inyong mga ideas para mas masecure natin ang kondisyon ni baby na healthy palagi, o di ba?
Hello, Kiel Kiel! Hello, Kiel Kiel! <laughs>
Maiwasan natin yung mga dapat iwasan na mga bawal kay baby. Ayan. So, eto ang mga tips o ang mga list ng mga bawal at mga dapat iwasan kay baby para siya ay tawag dito, hindi mapahamak, something ganon, magkasakit.
Wow, pogi naman ng baby namin.
Ayan. <laughs> Diba?
Ang pogi-pogi naman yan.
Feeling ko mabibitin na naman tayo sa video to. So, if mabitin tayo sa video to mga kabebe, abangan nyo next video, o diba?
Ah. <laughs>
So, eto na. Siguro unang-una yung usok ng sigarilyo, bawal talaga yan mga kabebe.
That. Hello, Kiel Kiel.
Sobrang bawal talaga yan.
Good morning, Kiel Kiel.
Kahit pa hindi usok ng sigarilyo, yung naninigarilyo ganon, diba?
Good morning.
Hindi naman maiiwasan na may mga taong naninigarilyo sa paligid ni baby.
Good morning, Kiel Kiel.
Eh tayo na yung mag-adjust. Oo. So, once na may lumapit sa kanya na alam na natin na may bisyo o naninigarilyo, eh pwede natin si baby na agad is ilayo or kaya naman eh punasan, ganyan, diba?
<laughs> Kiel Kiel.